Ngayon, ang usapan natin, paano ka uutang nang mapapalaki nyo yung pera? O, ito ho. Ito po ay applicable lang. Uulitin ko ha. Ito po ay applicable lang sa mga number one, matagal na pong nagpapaikot ng pera. Yung sanay na sanay nang nagpapaikot ng pera. Number two, ito po ay applicable lang doon sa mga meron ng existing na negosyo na kumikita na or kapag nagdagdag siya ng asset, nagdagdag siya ng karagdagang reinforcement doon sa business niya, ay lalo pang lalaki ang kita niya o mae-expand niya. Doon lang po pwedeng mangutang. Yun lang. Doon ka lang mangungutang kapag may ganun ka ng klaseng sitwasyon sa buhay mo. Pero wala yun, huwag kang mangutang.